Hello guys, nandi nandito kami ngayon guys no, sa Dakutan. Nagpapahilot ako guys, Dakutan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Ayan guys, ang view dito guys. Ayan guys, ayan, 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 ayan. Ayan. Dito ko nagpahilot guys kay Busing. Yung ano yan, magaling siya mag ano guys, body massage, hilot. Ang galing. Umiyak ka ng umiyak hanggat sa gusto mo. Ayun guys, no. Maganda dito guys. forty-three minutes. Daming customer guys, oh. Pila ka ano guys, oh. Ayan oh. Dami guys. one, two, three. one minute. Guys, nandito naman tayo ulit guys, no. Ayan. Lalaki na yung palay guys. Ayan oh. Lalaki ng palay guys. Ayan. Makulimlim ngayon guys. Sobrang kulimlim. Tuwing hapon umuulan. Nandito ka tayo sa lugar nila ni ano guys, no. Farm girl. Yung naglalawak ang mga palayan dito. Ayan guys, di ba? Kasama ko si Nature guys. Oh, ayun. Nature! Nature! Ah, daming bukol. Bulaklak ng makahiya guys, oh. Yan ang ganda. Bulaklak ng makahiya. Makahiya plant. Ayan, oh, ang ganda siya tingnan. Ayan. Ayan. Ang makahiya plant. Tali. Nagluluwang ang palayan guys. Ayan. Ito sa kabila meron din guys. So, ayan oh. Ayan oh. Ayan, may nag ano, nagpupuna.
Ayan. Kasama ko si Nature. Nature! Hmm! Nature! Nature! <laughs> Ganda. So yun guys, no. Talaga ng ano dito. Lalaki na yung mga palay guys. Ayan, kita na yung mga palay. Ang lalaki, palay, ang lalaki na. Grabe, ang lawang. Ayan. Green na green. Dito din sa kabila. Green na green. Ayan. Wah! Hmm. Kate. Makate. Punta. Takbo, takbo. My pledge of love cannot be broken. My precious jewels, it's all my feeling. Ang ganda-ganda. Ang luwang-luwang ng mga palayans dito guys. Ang lawak-lawak ng mga palayan. Ayan, no? Ayun guys, sobrang lawak. Ang aking kasama. Ayan, no? Kumikumbot-kumbot. Ang aking kasama yan eh. Ah. Ayan guys, sobrang lawak. Dito. Dito guys, napaka lawak ng palayan dito guys sa Bayugan. Grabe, sobrang lawak ng palayan dito guys. Dito medyo bago-bago pa oh. Hindi pa masyadong ano. Pero dito, malalaki na. Isang buwan pa, mag-ano na yan. Oh, dito talaga oh. Ang kamote guys oh. Pula, ang sarap niyan guys. Kamote. Ay guys, kamote, kamote.
Dami ang bulaklak ng ano guys, oh, ng kangkong. Bulaklak ng kangkong. Ayan. Kangkong. Bulaklak ng kangkong. Ang lawak pa guys nandoon, oh. Ayun, maluwang, maluwang. May mga nagtatrabaho doon guys, oh. Ayan, oh. Ang ganda dito guys.
Amo tago sa mga latay.
Makulimlim talaga siya guys. Dito, nangingitim ang palay dito guys. Pero doon banda dilaw, ayun oh, dilaw. Nakikita niyo guys, dilaw. Dilaw. Doon banda dilaw, dilaw, dilaw. Papunta doon, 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 doon. Pero dito nangingitim sa sobrang taba. Hmm. Sobrang kulimlim. Bah. Cute, cute. Chor. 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 Takbo. So, pabalik na tayo guys, no? Pabalik na tayo guys. Ganda talaga dito guys. Napakaganda. Hmm. So, yan, pauwi na tayo guys, no?
Euro one fifty. Ah, hala, kusugay madagan. Hala, kusugay. Nature! Nature, tente! Hmm. Kusuga kay madagan eh. Nature, oy. Nature! Hmm. Ay, dagan, kini motor. Hmm, da. So yan lang guys, no? Thank you so much sa inyong lahat. Uh, bumalik kasi dito kasi dumating yung auntie ni Ishil nga galing sa Germany. Nagparty-party sila kaya nandito kami. Kain-kainan. Ayan, maraming pagkain. Kaya yun, nang pumunta kami ulit dito. So yun, thank you so much yung lahat guys. Pinakita ko lang yung view dito. Napakaganda. Ang ganda-ganda ng view dito guys. Sobrang ganda. Ayun o. Sama ko pa si Nature. Ayan. Yan mga... Ayan. Ganda ng mga tanim salbos. Ayan. Ayan. So yun, thank you so much yung lahat. Maraming maraming salamat sa lahat, lahat, lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you. Bye bye. God bless you all.